Ayan kabiyahe, uh, dito tayo ngayon sa may uh, kaba ng C six Road, dito sa may uh, Taytay Rizal guys. Oh. So pasasadahan natin dito yung bilihan ng mga native na karne dito sa may C six. Dito tayo dadaan muna ngayon sa may tulay guys. Oh. Ayun, oh, uh, makikita natin dito ngayong umaga. So napakadami dito namamasyal, nag-exercise guys. Oh. Ayan, makikita natin sa bandang gawin na yan. Pag pumunta tayo dito ay mayroong patungong Pasig, tapos patungo naman ng Taytay. Yan yung gawin nito bandang right side. Dito yung patungong Taytay. Oh. Yan, Taytay, Rizal. At dito sa side na to, ito yung patungong Pasig. At dito, ito yung gawin na to, ito yung papunta naman ng papuntang Taguig guys, yung Taguig. Dito may nakikita tayong mga ayan, estudyante o kaya to, mga nag uh, mga nagtuturo dito ng martial arts guys, oh. Mga bata o mga estudyante. Oh. At ngayon ay proceed na tayo dito uh, kabiyahe sa ating pupuntahan dito sa may C six Market, Taytay Rizal. At yan guys, dito sa may kahabaan ng C six, sana natin tong pinakapalatandaan dito. Pag pumunta tayo dito ng C six Market, itong bagong tayo na Global Oil, oh. Dito sa may C six, sa may Barangay Santa Ana, yan. So malapit na tayo dito sa mismong ano, sa mismong bilihan ng mga karne, mga karne ng itik, kambing. Yan, yung mga manok guys na mabibili niyo dito, meron din dito. Ah, check natin baka pag Sabado kasi meron silang lechon. So meron silang mga latag na lechon dito. Yun yung check natin. Yan, shout out sa ating uh, nine thousand na followers na tayo guys sa ating channel. Maraming salamat guys ha, sa inyong patuloy na pagsuporta sa N E C T V P H YouTube. Paki-support na rin yung ating page, F B page na N E C T V P H. Yan, pati yung ating TikTok account na N E C T V P H. Dito guys, so makikita natin agad yung mga ito, mga manok to na native. Meron ditong ma, ano tayo, makikita ang mga manok na native, oh. Yan, oh. Ito yung available ngayon, oh. Yun, unang-una natin makita agad yung mga native na manok dito. Ayan.
Yon. Ito ay uh, binibenta nila to ng per piraso, meron per kilo, depende sa magugustuhan nyo. Nang gusto nyo yung per piraso, per kilo, meron. Ayan, na nasa halagang two hundred fifty pesos yan dito, yung mga native na manok na binibenta nila. Pasada pa tayo dun sa loob guys, oh. Yan. At dito guys, makikita natin dito mga manok dito sa may uh, Jaroka. Ito yung Jaroka store guys, yun yung Jaroka Sari-Sari Store. Ito yung pinunta natin nung nakaraang Merkulis ba yun? Yun, Merkulis. Ito yung mga nandito ngayon na mga available ngayon na mga manok at pabo sa may Jaroka store. Ah, magkano nga ito uli? Magkano nga ito uli? Yung mga manok na yun?
three sixty po.
three sixty, yan oh. Halo-halo na, babae lalaki, three sixty. Yan, ayan dito, andito pa rin yung mga ano, napakadami pa rin nila dito mga nakadisplay ngayon ng mga manok guys, mga manok. three hundred sixty yung isang piraso yan, ma'am, ano? Isang piraso. Ayun, per piraso. three sixty, yan oh. Pasa natin ha, pasadahan natin tong mga native na manok dito sa may Jaroka. Yan oh. three sixty isang piraso. Kaya lang ang bibili mo yung malaki na para sulit guys, oh, kung three sixty per piraso. Dito naman sa may pabo sila. Ito yung natitira na lang na pabo. Yan oh, may pabo sila dito guys sa two five. two five yung lalaki nito. Yan. Yan yung ano, may mga pato rin dito na tinitinda sila ngayon, oh. Yan. Mabibili nyo dito sa ngayon guys. Dito sa may kabaan ng C six sa may Taytay Rizal. Yan. Ito yung pinasadahan natin uli sa ngayon para may update, uh, update natin kayo sa mga presyuhan ngayon ng mga ano dito, mga manok, itik, mga pabo at pato. So ito na yung mga yung ano, mga ano na siya. Ito naman yung mga wala nang ano, mga balahibo. So nabalatan naman to ng mga itik na binebenta dito sa may Jaroka store. Yon. So ito ang bentahan dito. Pepirasa din ba dito, ma'am?
Opo, per piraso.
Mag two hundred dito, two twenty.
Dito two hundred, dito two twenty. two twenty.
So, uy, bumaba na ano.
twenty.
No, two twenty na lang to yung mga itik dito guys, oh. Yon, ngayong Sabado napakadami dito. Mga itik ngayon na ayan oh, wala nang balat yan. So ready na yan for ano? Ready na yan for consumption o kaya ready na pong lutuin yan. So ito yung mga available dito, two hundred, so tapos ito two twenty. Malaki-laki no, kaya two twenty ma'am ano.
Opo.
Yon, sa may Jaroka store lang guys ha. Tapos may mga manok din silang available dyan oh. Mga native na manok na per peraso. Eh, kahit malaki, maliit ma'am na manok. Pareho ang bintahan.
Per kilo rin po yan.
Ah, pareho-pareho lang ang presyo yon. Si ma'am yung ano, hanapin niyo lang dito pag pumunta kayo. Ano pangalan niya ma'am? <laughs> Si Ma'am Perly. Yan, si Ma'am Perly. Yan. Si Ma'am Perly po yung hanapin niya lang dito pag bibili kayo ng mga ganitong mga itik dito na nandito sa ngayon, no? Mga manok dito sa may Jaroka Store. Ayan, oh, may mga pabo rin. Ayan, oh. Ayan, ayan, oh. Ayan, mga manok ngayon guys na available yun, no? Ayun. Yung lalaki malaking tenga.
Lalaki po.
Ang lalaki malaking tenga, no?
Opo.
Yung babae, yung maliit ang tenga. Sa babae magkano nga ito? two thousand?
Dalawang libo.
Dalawang libo. Yan, dalawang libo guys sa babae. Yung malaking tenga, yun yung palatandaan natin yung pabo, yung lalaki. Tapos sa babae, yung maliit yung tenga. Yan, no? Dami rin ito, mga ano to, apat na pabo, no? Ano to sa pa, yung ito, pato, magkano din yan?
Gansa po.
Ah, gansa.
O, tatlong libo.
Tatlong libo sa gansa, ang laki, oh.
Native, sir.
Yan, tatlong libo sa gansa guys, oh, yan, oh. Yung mga gansa nila dito. Tatlong libo. Ito, mag-iisa na lang to. Yun nandito sa ngayon na gansa na ating nakita ngayon, no? Yan, tatlong libo. Sa pabo naman, sa babae, yan, sa babae, dalawang libo, sa lalaki is uh, dalawang libo na lang sa ano guys, sa babae. Yung mahal ang lalaki guys eh. Dito sa binebenta nilang pabo. Ayan, pasada tayo dito guys sa mga itlog naman. Ito yung mga binebenta dito sa kay Tulfo Balutan, yan, oh. Pasadaan natin yung Tulfo Balutan. Ayan, oh. Tulfo Balutan guys. Ayan, nandito. So update natin kayo dito sa mga balot nila dito. Ayan. Walang tindang ano dito? Walang tindang lechon ngayon, ma'am, no?
Parang ano, wala pa nga eh.
Ah, wala pa. Hindi pa dumating, ano? Nakaraan. Nakaraan may tindang lechon. <laughs> Pagkatapos natin doon guys sa may bilihan ng mga manok, dito makikita natin din yung Tulfo Balutan. So update natin dito yung mga presyo ng mga Pinoy at balot ngayon, ngayong araw ng Sabado. So August two ngayon guys. So update natin dito yung magkano ng presyo ng mga balot at Pinoy dito sa Tulfo Balutan. Ayan, oh. At guys, bago tayo mag-proceed, yun, dito muna tayo tututok sa ano, sa Daboy. So makita natin tong mga presyo ng mga karne dito. So walang pagbabago, yung pa rin. Presyo ng kambing, ano, five hundred yung laman, balat four fifty, ulo at paa four hundred, papaitan three hundred, tapos yung ulo four eighty, tsaka yung ano three eighty. Ayan, yung mga presyo ngayon ng mga kambing dito guys, oh. Yan, mga nakalatag ngayon na kambing dito. Dito sa may Daboy Kambingan. Yan. At sa tapat nito makikita natin tong yung Tulfo Balutan, yan, oh. Tulfo Balutan dito na ang presyo ngayon ng balot guys is nasa fourteen pesos, yung Pinoy is yung ano, eleven pesos. So ito yung Pinoy, yung mga yung Pinoy ma'am, may, may guhit, no? Yan, ito yung Pinoy guys, oh yan. Sa balot ma'am, ilang days ngayon yung balot?
seventeen days.
seventeen days ngayon guys ha, yung balot. Pag ganito guys, uh, ito yung Pinoy na binebenta dito. So dalawang klase yan, may tuyo saka yung may higop. So ito yung higop ma'am, yung may guhit. Yon. Ayun yung higop, ayun, yung may higop, yung H. Tapos yung tuyo, ito yun. So pin, dalawa yan, dalawang ano yan guys, oh. So eleven pesos, tapos fourteen pesos sa balot. So yung mga chicharon din sila dito na chicharon baboy at yung chicharon na yung parang spaghetti. Yan, mayroon dito available. So yan. At kung naghahanap kayo ng mga chicharon, mayroon din. So sa mga at din yung mga suka, mayroon sila dito tinitindang suka ito. Ito yung mga suka nila dito na binebenta. Ayan. Ayan. Ayan, yung mga suka na binebenta dito. Yan. Ito yung pin ay, ay balot guys, oh. Ang lalaki nito, mga itik kasi ito. Yan, mga itik guys na itlog. So fourteen pesos lang yan dito, fourteen pesos. Yan. Ito yung mga tinitinda namin pagka ano, pumepesto kami dun sa may flagway. Ito naman sa mga pulang itlog, may available din silang pulang itlog na mabibili nyo rito. Yan. So chicharon. Ayun, oh. Bili lang kayo guys. Ito, uh, pwede kang bumili dito ng per peraso. So hindi mo na kailangang bumili ng, kung ang budget mo ay dalawang daan yun. Budgetin mo na lang sa dalawang daan para makabili ka ng mga ganito nila. Sa suka ngayon, magkano yung suka?
thirty po yung malaki, yung maliit.
thirty. Ito. Yon, thirty yung maliit, tapos one twenty yung malaki na mga galon. Ayan, oh. Pwede kayong magbayad dito ng through GCash o yan, pwede. Pwede kayo mag-cash in, mag-cash out. May mga chicharon din dito na available guys, oh. Yan, dito sa may ano, sa may Tulfo Balutan. Ayan. Yan, ang dami dito namimili ngayon guys, araw ng Sabado sa may Tulfo Balutan. Yan. At dito guys, kung gusto niyo mga bumili ng mga chicken gulls, yan dito, napakadaming chicken gulls dito. Ito yung mga itlog, oh. Ito yung mga kompleto na may mga ano to, halo-halo na may atay. Tapos mayroon ding mga dugo guys na binebenta dito, yung chicken gulls na available dito. Ayun, oh. Yan. Yung mga lalaking mga chicken gulls dito na nakadisplay sa ngayon, oh. Yeah. Mga sulit na mga itik at chicken gulls na mabibili dito. Yun, dito lang to sa may ano, sa may ito, magkatabi lang sila dito ng Ilocana Kambingan. Yan, ito yung Ilocana Kambingan. Ito yung nakadisplay siya ngayon ng mga itik, mga manok at chicken calls. Dito naman kung gusto niyo bumili ng mga Chicken calls ito, yung mga buhay pa na chicken calls, yung mga manok na buhay, mayroon dito. Yan, ito yung mga ano na rin siya. Talagang pwede na rin mabili agad ninyo. Mga malalaki to, may mga iba-ibang size to. May iba't ibang klase. Yun nga, may natira, may naiwang pang itlog dito at basag na yata ito. Napakalaki ng mga chicken calls na to guys, oh. Ito naman, mayroon din mga itik dito. Ito yung mga itik na mabibili nyo rin dito. Yan. Dito lang yan sa may C six. Yun. Ito ay halo-halo na itong mga itik dito. May lalaki o babae na tinitinda sila ng mga itik. Yan, oh. Yan. At dito, pinasadahan natin tong araw ng Sabado. Ito yung makikita natin dito na mga itik. Ah, yan, itik. Tapos mga chicken calls. Ito naman yung mga ano, napunta natin doon doon mamaya yung uh, presyo ng mga it, yung mga ano na siya, yung tag ito, yung mismong bahay na may kasama ng itlog at may kasama ng atay ng manok guys, oh. Yan. Ito yun, no? Ah, tanong natin dito kay ma'am. Ma'am, pwede magtanong sa mga ano na ito? Um, ma ma magkano to, ma'am? one fifty na lang yung balot nito guys, oh, yung mga ganito. Ito yung ano to. Anong tawag nga dito, ma'am? Ah, bahay ng ano, ng ng laman loob ng manok. Yun, may kasama ng itlog. Ito yung pagka yung manok ay ano na siya. So namangingitlog. Yun, ito yung nabubuo dun sa ano, sa manok. So yan. Ito yung bahay tawag dito na may kasama ng fresh na itlog. Tapos may kasama ng laman loob ng manok guys, oh. Yan. Yan. Magkano nga daw? Wali?
one fifty isang balot.
one fifty. Dito sa ano?
fifty pesos lang.
Ah, yun, yung mga ano no, balon-balunan ano.
Manok.
Yun, fifty pesos. Dito ang per kilo ngayon, magkano naman to? one sixty. Ayun. Ito yung mga chicken calls ano. Yun, din dito. Dito mga mga tenga ano.
Madaling lumambot, palong. Isang daan.
Palong, magkano naman tong palong?
one hundred lang kilo.
Yon, one hundred guys yung kilo ng palong at dito yung mga chicken calls. Sa itik naman,
Itik, two twenty isa.
yan, two twenty isa ng itik guys, oh. Bagong bago yan, oh. Yun yung pagano guys, oh, yun. Talagang
Mainit pa.
mainit-init pa, talagang ano yan, yung tinat para matanggal yung balahibo, so sinusunog pa yan guys, oh. Para matanggal yung balahibo mismo ng itik. Yan, di ba? Yun yung ano dito, yung mabibili nyo ngayon ng mga itik.
Ito, kalasa ng native.
Ah, ito ano ng, ng native. Ito yung mga ano to, mga yun, two hundred naman ito isa.
Isa.
two hundred guys, oh, yung isa nito, yung manok nito.
Pato kami.
Yan, may pato, may available. Magkano sa pato, ma'am?
five hundred.
Yan. Sa babae, five hundred sa babae, seven hundred sa lalaki guys, yung pato dito na tinitinda dito sa may Muris, ano? Ah, Marbix. Marbix manok at itik yan. Ito yun ang mga, mga itik dito guys. Oh, yan. Yan. Ito.
May live kami, kuya.
Oo. Yun. Yun yung mga live na ano guys. Magkano sa live na ano?
Sa taas, two hundred isa.
two hundred isa. Yung sa baba, yung malalaki, one forty.
one forty ang
Ito guys, yung mga kanina, yung mga chicken calls. So two hundred yan. Ito, ito. two hundred yan ganitong manok. Yung chicken calls. Yan, sa, sa baba naman, one fifty. Yun, mababa sa malalaki guys, yung presyo. Sa malalaki. Yan. Ito yung mga itik dito niyo, no? Sa mga itik na mabibili nyo, napakadami din dito.
Ah, sir, manok itik.
Yan.
Kuya, bye, kuya.
Yan. Yan sa itik naman, magkano kilo?
Isang buo, two fifty.
two fifty guys, ha, sa mga naghahanap ng mga itik, two fifty per kilo ng isang buo na mabibili nyo dito. Yan, talagang pamimili na lang kayo dito guys, ha, kung ano. Yun kanina pinasadaan natin yung mga bahay ng manok na mabibili nyo. Yan, binibenta na dito ng mura lang dito guys, oh. Yan. Ang araw na ngayon ng Sabado guys, pumunta tayo dito. Ito yung mga nandito sa akin mabibili nyo guys sa may C six na napakadami. Ano yun sa side na to, yung puro din mga manok yan dyan. Yung mga manok, mga itik na inyong mabibili. Yan. Mga pato, yan, mayroon din. Ito sa kabaan mismo lang ng C six, sa may ano lang sila. Sa may malapit lang sa may bagong gasolinahan doon. Yun. Ay, may mga pabo rin dito na available sila, mga gansa. Ito naman mga native na manok na inyong mabibili. Yan, oh. Yan. Ito yung uh, napakadami dito ng mga manok na mabibili nyo guys. Yan. Ah, magkano? Sa manok, magkano na ano? Mga live.
Three seventy ko sa'yo ah. Big chicken.
Yan, nandito yan, yung mga manok na mayroon dito. two hundred thirty. two hundred thirty to guys, yung ganito nila mga native na manok. So paiba-iba ang presyo dito sa bawat store na mga nagtitinda dito, iba't ibang presyo. So kung ako sa inyo, ang gagawin nyo lang ay iikutan nyo muna para malaman nyo yung ano, yung, yung pinakamababa na presyuhan dito. So yan, dito naman ito ay sa may Marbix, manok and itik. Yun yung presyo nila. Ito katabi lang dito rin. So magkakatabi lang din dito guys, oh. Yan, uh, ito'y nagtitinda rin ng mga ganitong klase, mga manok na native, mayroon dito. Ayan, oh. Paano pasadaan natin yung pag ano, yung pag ano ng itik, oh. Yan.
Yan, para matanggal yung balahibo niya, no? Ganyan pala. Talagang kailangan na ano siya, talagang mawala na yung balahibo. Ito yung balahibo. Ay, ito yung ano, yung nabalahibuan na, na sunog na yung balahibo. Ito yun. So, gagawin niya lang yan. Talagang ready na yan for chopping. Yan, no? Yan, talagang sulit dito guys, oh. At, yan, oh. Tiyan natin ulit. Yan, yung pag, ano, talagang, ano, tanggal yung balahibo. Yan pala. Yan, ganyan pala yan guys, oh. Ang ano niyan, hindi ka na mahirapan dyan guys. Pagka, ano, hindi ka na mahirapan mag, ano, magtanggal ng balahibo. Dahil dito, talagang tanggal na yung balahibo ng inyong mabibiling itik. Itik guys, yan. Ayan guys, ha. So, dito, sa kabilang side. Yan, napakadami rin mga paninda dito na mga itik, mga pato na nakadisplay dito sa ngayon, oh. Ito yung mga pato dito na makikita natin, oh. Yan, mga pato, napakadami dito ang available na mga pato. Ayan, oh. So yan, yung mga naghanap din ng pato guys. Pwedeng pwede kayong bumili dito. Tanong natin dito kay ma'am. Doon. Ito yung mga pato dito. Magkano ngayon sa pato ma'am na live?
May seven hundred po, may nine hundred na barako.
seven hundred. Ano yung babae lalaki?
Babae, eh, lalaki lang. Yung babae po, five hundred.
Baba, pagbala Ah, pag babae five hundred. Sa lalaki may nine hundred, may seven hundred. Pag babae five hundred guys. Ito yung mga pato dito na available sa ngayon, no? So baka naghanap kayo ng mga pato. Yan, ito yung uh, mga live na mga pato na inyong mabibili dito. Ito, yan, oh. Oh, napakadami. So pagdating ng Sabado, ito yung dagsa ng mga tao. Sabado at Linggo guys. Ito yung dagsa ng mga tao dito na namimili sa ngayon dito sa may C six. So pumunta rin tayo dito mga alas siyete. Yan, ito yung inabutan natin na napakadami namimili ngayon dito sa may kahabaan ng C six Road dito sa may Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal guys, oh. Yan, mga itik na mabibili nyo rito. Yan, oh. Ito, pasadaan natin itong mga nakadisplay ngayon ng mga itik ngayon, oh. Yan, dito. Yan, mga chicken calls. Magkano naman yan sir, per kilo niyan sir?
one fifty.
one fifty na lang.
six forty.
Yan, ang laki, oh.
Kuya.
six forty. Yun. Shout out. <laughs> Pangalawang vlog ko na. Yan. Si Kuya ano.
Ah, pwede na to.
Yan.
six forty.
six forty.
one point two.
Yan.
four.
Ayan, oh. Ayan natin doon yung pinaunlakan tayo ni sir dito.
Baka may mga
Magana ng mga lechon nila dito. Yung baka may gusto mag-order.
mamimili kayo ng buhay na baboy.
Ay, ito, mga ano, no?
Oo. Gusto nyo bumili ng buhay na baboy, dito namin niluluto.
Ay, lalaki, ano? Ah, dito. Ay, ito guys, oh. Yun. Buti pinaunlakan tayo ni sir. Yung mga niluluto nilang lechon. Ayun, oh. Yun guys, oh, yun.
Ay, may vlogger dito. Kung sabi mga ano, sasalang na to, lalagyan na ng rekado.
Ayun. Ito. Ito na yung isasalang. Ready na. Ready na for salang yan. Yan, oh. Yan, oh.
Ayan.
Yan. Mga ilang kilo naman to, sir? Mga ganito.
Ayan o, mga twenty-five kilos yan sa buhay.
twenty-five kilos sa buhay.
Ay, alin ba tinatanong niya? Yung bata? Ay, yung baboy.
Hindi, ito. Eh, oh, oh, hindi ka kasama dito.
Akala ko yung bata.
<laughs> Ayan, ito yung mga lechon, ha. Ayan. Ayan, oh, yan. Talagang ready na yan for salang. Yan, yung mga lechon nila dito. At ito yung ano, yung nakasalang na, oh. Ayun, oh. Ayun yung mga nakasalang na. Yan, talagang ano guys, dito pagdating yung gustong naghahanap ng lechon. Kasi kanina wala tayong nakitang lechon pa eh. So nandito pa pala sa loob, nakasalang pa yung lechon. So kung gustong umorder, meron sila ditong lechon na guys. Yan oh, nakasalang na mismo yan oh. So medyo madilim lang dito sa banda dito. Pero yan, ito yung makikita nyo ngayon na nakasalang na na lechon nila dito. Yan oh. Yan, ayun oh. Available dito araw ng ano, pag tuwing Sabado lang ba sir? Binibenta? Sabado Linggo available dito yung lechon nila. Yun.
Araw-araw yan, may luto yan.
Ayun, pero araw-araw meron siyang available. Pero pag Sabado Linggo mas marami.
Marami.
Ayun, kasi yun talagang lagsa ng mga tao, no.
Marami rito.
Yun, pag Pasko guys, so yun. Napakadami nila dito mga binebenta ngayon. Pagdating ng Pasko talagang lagsa rin dito yung namimili. Namimili ng mga lechon. Yan, oh. Yan guys, nakita natin yung uh, ano dito at uh, pinaunlakan tayo ni sir. Dan ikutan natin ulit doon sa labas para pakita natin sa inyo guys yung mga naka, ano nila dito, ng mga buhay pa na baboy, oh.
Papunta ron.
Yan. Ayan, oh. Ito yung mga buhay na baboy pa na pwede nyong ano guys. Yan, oh, mga native. Mga native na baboy, oh. Yan, ito yung mga baboy guys na litsunin na yan, malalaki, oh. Yan, mayroon din dyan mga native na na ready na for lechon. Ito ikakatayan na lang yan, yan. At ito yung makikita nyo dito na mabibili dito sa may C six. Yan, oh, andun, may mga maliliit din. Depende sa size na pwede nyong bilhin guys. Pwede kayong umorder dito. Ito, yan, oh. Napakadami nila rito mga stocks ngayon ng mga lechonin na nababoy. Ayan. Yan guys, sulit na sulit talaga. Pagdating sa mga ito, yung mga chicken calls na mayroon dito. Ayan. Ayan guys, puntahan nyo lang sila dito. Araw-araw naman ito bukas. So may mabibili kayo dito talagang maga pag nag-post yung karne o kaya itik, mayroong chicken calls yan. Mabibili nyo dito. Yan, oh. Kaya natin, oh, itong Yan, dito lang yan guys sa may ano, sa may Uyang and Richel. Yan, Uyang and Richel. Ito yung bilihan dito. Yan, shout out kay sir. <laughs> Yan, napakalaki ng mga ano dito, chicken calls na binebenta nila. Ayan. Yan guys ha, sa mga yan, to one sixty. So yung gusto nyong bumili guys, nandito sa Uyang and Richel na bilihan ng mga manok. Dito rin, nagtitinda rin sila dito ng mga itlog. Yung mga itlog available din dito. Yan, itlog, tsaka mga balot, Pinoy, yan, mga chicharon. Yan, nandito rin, available pa rin yung kanilang mga tinitindang itlog dito guys. Tsaka ito yung mga chicken calls. Dito lang yan. So sa tapat lang ng Uyang and Richel. Ayan oh. Ito pasadaan natin tong mga ano dito. Yun, mga per galon na rin dito. Yun, yung mga ito thirty lang yan per ano, per liters ng ano nila dito, ng suka. At dito, uh, the same lang din yung price, hindi naman sila nagkakaiba doon sa kanina pinuntahan natin. Sa may Tulfo Balutan, pareho din yung price doon. So ito yung mga balot at Pinoy na tinitinda nila dito sa ngayon, no. Yan. Sa balot is uh, fourteen pesos, ang Pinoy is eleven pesos. Yan, sa mga chicharo mayroon din dito. At yan guys, yung ating update dito sa may C six Road, yung bilihan ng mga karne dito ni ma'am. Yan. Ayan guys, yung at ayun, di ma'am. <laughs> Ayun pala oh.
Ito ba yun? Nabablog ka?
Nakita ko to kanina eh. Wala akong bantay ito. Ito ma, anong anong pangalan ng ano to?
Zero kapit.
Yan, ay sa may Jaroka, galing ako doon eh. Ito yung sa Jaroka, extension to ng Jaroka, no?
Oh.
Yan, Jaroka, ito yung mga, oh, magkano naman to ma'am, yung ano nyo?
two hundred lang.
Yun, two hundred, two hundred pesos. Dito mas mura, ano?
two hundred.
Kasi two twenty. <laughs> Yan, depende sa ano.
May litson din dito, litson.
Ayun. Lechon ni Dolor. Ayun dito, yun, no?
Litson baboy.
Ang live baboy, yun. Ito yung mga ano na siya, wala nang balahibo guys. two hundred na lang yan dito. Yan.
Mura na lang. C six kamo.
Mura na lang dito sa may C six guys, oh. So puntahan niyo lang dito yung shop nila, yan, katabi lang po ng uh, ano, uh, Jaroka.
Glo- ano eh?
Ito mas maganda yan sa may ano, gasolinahan. Yan, gasolinahan.
Global Oil.
Ito mas maganda kasi bungad sila. Pag galing nyo ng Global Oil, makikita nyo na agad tong bilihan ng mga ano dito, mga itik.
Itik.
two hundred pesos lang yan dito. Araw-araw dito guys ha. Meron ditong tinitinda sila dito. Kung gusto naman ng live itik, sa mga live itik ma'am, magkano?
one eighty lang.
one eighty, yan. Kaso nga lang, babalatan nyo pa yan, o kaya babalahibuhan nyo.
Dito na lang siya.
Pero ito, twenty pesos lang naman yung ano eh.
Different.
Yung diferensya kaysa magtagal kaysa ka, ano eh, kakatanggal ng balahibo. Ito, ang mahirap pa rito yung pagtanggal ng balahibo dahil dikit talaga yan, oh. Dito kasi sinusunog nila yung balahibo para madaling ma, ano, matanggal. Yan, oh, two hundred na lang yun dito ha. Sa anong pangalan niya, ma'am?
Hindi, C six ito eh. C six kambingan.
Ah, sa may C six lang yan, sa may C six Kambingan yan.
Kambingan.
Sa may ano lang sila, sa may Global ano yun?
Oil.
Global Oil yan. Bungad na bungad lang dito yung pwesto nila, ma'am. Ito yung mga tinitinda nila dito mga itik sa ngayon, yan.